Ngayon mga kapatid, magpapatuloy po tayo sa kilalanin natin ang Espiritu Santo. Mag-review po muna tayo dito sa nakalipas nating pag-aaral patungkol po kay Mateo. Dahil siya naman po ang nagpakilala kung sino si Espiritu Santo. Kasi nga, ang tanong diyan, paano nakilala ni Mateo ang Espiritu Santo? Kaya't halika, puntahan muna natin itong mga kapahayagan na isinulat niya. Di ba't 6 na talata ang natuklasan natin dito? Kaya iisa-isahin natin. Puntahan muna natin yung Mateo 1:18, ano? Kasi yan ay 6 para makita natin ang pagkakilala ni Mateo at ganun din dapat ang pagkakilala natin kung ano yung ipinapakilala ni Mateo, sino yung Espiritu Santo. Kaya puntahan po natin yung Mateo 1:18. Basahin natin. Ganito ang pagkapanganak kay Hesus Kristo. Nang si Maria na kanyang ina ay nakatakdang ikasal kay Jose. Bago sila magsama, si Maria ay natuklasang nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ngayon, ito ang tanong, ano po? Dito sa ating binasa, no, si Maria pala ay nakatakdang ikasal kay Jose. Ano ho? Ngayon, natuklasan ni Jose na si Maria ay nagdadalang tao. Dito, para maintindihan natin yung salitang sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Para maintindihan ng mga instrumento ng Diyos, sina Maria at ni Jose, ganito po yan. Pupuntahan po natin yung kasulatan sa aklat ng Kawikaan. Puntahan po natin yung Kawikaan 24 verse 3. Sa pamamagitan ng karunungan ay naitatayo ang bahay at naitatatag sa pamamagitan ng kaunawaan. Yung sa pamamagitan para maintindihan pala ng mga ginagamit ng Diyos na si Maria at ni Jose. Sabi dito, no, sa pamamagitan ng karunungan, kasi ang karunungan na tinutukoy diyan ay si Kristo, na itatayo ang bahay. Ibig sabihin, si Kristo para magkatawang tao. Ginamit si Maria at si Jose na kasangkapan para maging tao si Kristo. So malinaw po. Yan po ang ating pagkakaintindi dito sa Mateo 1:18. Yung salitang sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, ibig sabihin, namamagitan po ang Banal na Espiritu sa tao at doon sa Diyos. Malinaw po. Ngayon, kung pupuntahan naman natin yung Mateo 1:20 para maipakilala din sa atin, ngayon basahin din natin yung talatang iyon na magbibigay sa atin ng kaunawaan. Mateo 1:20. Ngunit samantalang pinag-iisipan niya ito, Ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria na iyong asawa, sapagkat ang ipinaglilihi niya ay mula sa Espiritu Santo. Ngayon, ipinaunawa ng isang anghel sa pamagitan ng panaginip kay Jose, yung pinagdadalang tao ni Maria ay mula sa Espiritu Santo. Ngayon, para maintindihan natin yung salitang mula sa Diyos, saan ba nanggaling ang Espiritu Santo? Tandaan natin, yung mga bagay ay nagmula sa Diyos, yung mga kapahayagan ha, naririnig ni na Jose at ni Maria. Ngayon, babasahin natin dito sa Ikalawang Pedro chapter 1 verse 21. Basahin natin. Sapagkat walang propesiya na dumating kailanman sa pamagitan ng kalooban ng tao, kundi ang mga taong inudyukan ng Espiritu ay nagsasalita mula sa Diyos. Kaya itong mag-asawang ito, no, ay ginamit na ang instrumento ng Diyos sa pamagitan nga po ng Espiritu Santo para yung kanilang paglilingkod sa Panginoon, gampanan nila ng maayos. Sapagkat yung gampanang iyon ay gagabayan sila ng Santong Espiritu. So malinaw po. Ngayon, balikan po natin ito namang Mateo 3:11. So malinaw na po ba sa inyo yung Mateo 1:18 and 1:20? Ngayon, puntahan naman natin dito sa Mateo 3:11. Bautismo sa Espiritu Santo. Yun ang mababasa natin sa 3:11. Kaya puntahan natin yung talatang iyon na magbubukas sa atin ng kaunawaan. Basahin natin. Binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi, ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas, kanyang babautismuhan kayo sa Espiritu Santo at sa apoy. So dito, nakita natin yung salitang Espiritu Santo. Ang sinasabi dito, ang Panginoon Kristo ang magbabautismo sa Espiritu Santo. Anong kahulugan po noon? So dito, yung bautismo sa Espiritu Santo, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa Efeso chapter 5 verse 22. Kaya puntahan po natin itong nakasulat. Basahin natin. Mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong mga asawa gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Dito, kung titingnan natin yung salitang asawang babae, ito po ay hindi literal na asawang, literal na asawa, kundi mayroon diyang espiritual na pagkaunawa sa mga bagay na yan. Yung salitang pasakop kayo sa inyong mga asawa gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon, ituloy natin para maintindihan natin.
Sapagkat ang asawang lalaki ang ulo ng asawang babae, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia, na siya ang tagapagligtas ng katawan. Meaning, yung tinutukoy na iglesia, yun po yung asawang babae. Meaning, mananampalataya pala yun. Kung babalikan po natin yung 22, yung mga asawang babae, mga iglesia ito na magpapasakop kanino? Sa Panginoon. Ang tinutukoy na ulo ng iglesia ay si Kristo, yung ating Panginoon Kristo. Kaya po dito sa ating pinag-aaralan, kapag ang bautismo sa Espiritu Santo, kailangan nagpapasakop tayo. So, ibig sabihin, di ba, sa literal na paglubog sa tubig, immerse. I-immerse ka, ilulubog ka. Ibig sabihin, nasasakupan ka, nagpapasakop ka. So, literal, ganun ang pangunawa sa espiritual. Dapat bang ganapin yung bautismo sa tubig? Eh, depende po kung ang unawa natin ay literal. Pero kung unawa natin ay espiritual, pagpapasakop yan sa mga pamaraan at utos ni Kristo. Sa tulong po ng Banal na Espiritu. Kaya yun ang susunod natin pupuntahan, yung guide. Maging gabay ng mananampalataya ang Espiritu Santo. Kung papaanong ginabayan ng ating Panginoong Hesukristo, o puntahan natin yung Mateo 4:1 para makita natin na ginagabayan ang ating Panginoong Hesus. So puntahan po natin at basahin. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Tandaan po ninyo, kapag wala kang paggabay ng Banal na Espiritu katulad ng ating Panginoong Hesukristo na nasa laman, kasi pinanganak po siya ni Maria, di ba? Ngayon, dumating yung panahon na siya ay nasa hustong gulang, dahil nasa katawan po siya, meaning, kailangan niya ng patnubay ng Banal na Espiritu para nang sa ganon ay hindi siya madaig ng dyablo. So ito po rin yung ipagkakaloob sa bawat mananampalataya para hindi ka madaig ni Satanas o ng dyablo. Malinaw po? Kasi po yan para makita natin na kung saan ang katawan natin, katulad ng ating Panginoon Kristo, nasa laman para hindi matukso ni Satanas. So malinaw po. So iyan po ay guidance ng bawat mananampalataya. Base po dito sa ating natuklasan sa Mateo 4:1. Ngayon, puntahan naman natin yung Mateo 12:32 para maintindihan naman natin ang mga bagay na sinusulat dito. So, basahin po natin yung Mateo 12:32. Sabi po dito, basahin natin. At ang sinumang magsabi ng isang salita laban sa anak ng tao ay patatawarin. Ngunit ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin maging sa panahong ito o sa darating. Ang tanong, paano natin ito uunawain? Dito sa ating pag-aanalisa, yung speaks against. Ano ba yung salita na, ano ba yung salitang laban? Salitang laban kanino? Sa Espiritu Santo? Hindi po. Yung salitang speak against sa Tagalog po ay salitang mga laban, mga salitang hindi katotohanan. Kung pupuntahan natin yung paliwanag ni Apostol Pablo, dito po sa Galatia 5:17, bago natin ituloy sa verse 18, sapagkat ang ninanasa ng laman ay laban sa nais ng Espiritu, at ang nais ng Espiritu ay laban sa ninanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magagawa ang gusto ninyong gawin. Yan ang ibig sabihin na against sa mga bagay na kung saan ay hindi pwedeng ang pagsamahin yung desire ng flesh at doon sa ninanais na gusto ng Espiritu Santo. Nakita po ninyo na kung saan tayo ay maturuan ng tamang aral o attitude na mayroong kabanalan. Malinaw? Magpatuloy po tayo. Subalit kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, ibig sabihin, yung patnubay ng Espiritu Santo kasi po depende yan sa pangungusap. Bagamat hindi natin mabasa yung Espiritu Santo, hindi kompletong words. Ang nakalagay dyan ay capital E, yung Espiritu, no? Dito, depende nga po sa pangungusap kasi po meron tayong mababasa, ang Diyos ay Espiritu. So, pwedeng tumukoy yun sa Diyos. Pero dito, Espiritu, depende po nga sa pangungusap. Kasi pwedeng gamitin kay Kristo dahil si Kristo ay Espiritu rin po. Kaya sabi po dito, yung patnubay, pinapatnubayan ng Espiritu Santo. So, meaning, ito yon ang tinutukoy na patnubay na ipagkakaloob sa bawat mananampalataya. At ngayon naman dito sa panghuli, Mateo 28:19, na ang Espiritu Santo po ay comforter. So, hindi lang comforter, as a teacher, no? At isa rin pong reminder. No, nagre-remind, nagpapaalala sa bawat mananampalataya sa mga itinuro ng ating Panginoon Kristo. Kaya napakahalaga po na makilala natin ang Espiritu Santo na kung saan ay ito po na nabaybay natin. Ibig sabihin, namamagitan siya sa tao. Sa panahon natin ngayon, dahil ang Panginoon Kristo ay nasa langit na. So, ibig sabihin, ang Banal Espiritu ay mula din sa Diyos. At ang salitang bautismo sa Espiritu Santo, kung nagpapasakop tayo sa Panginoon, kailangan natin yung lahat ng mga salita na mapapakinggan natin At nire-remind tayo, nagtuturo po siya, di ba? Ginaguide tayo. Kaya nga, yung pagsasalita against sa mga aral at turo ni Kristo, hindi pala, bago sasabihin mo sa Banal Espiritu yon, so may kasalanan pong magaganap doon. Kasi nga, bakit ka nagsasalita? Ay hindi pala sinalita yun ng Banal Espiritu. Sinasabi mong salita yun ng Banal Espiritu. Kaya ang dapat ang ating kaisipan, yung mga aral at turo ni Kristo. Sapagkat yung aral at turo ni Kristo, ang nagpapaalala naman ay yung Banal na Espiritu. At yung nga panghuli na ating pag-aralan ngayon, comforter as a teacher at reminder po. So babasahin natin ito sa Juan 14:26 para maintindihan at maunawaan natin yung sinasabi dito sa kasulatan. Basahin po natin. Subalit ang mang-aaliw, comforter, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Iyan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Magpaalala, lahat ng kanyang sasabihin ay galing sa Banal na Espiritu. Kaya yung mga taong lingkod ng Diyos, inaaliw yan para hindi madaya ni Satanas o ng Diablo. Sapagkat yung pagtuturo ng Banal na Espiritu ay hindi dapat ito magbago, sapagkat yung ituturo ng Banal na Espiritu ay nagmula nga rin sa ating Panginoon Jesucristo. So as is yun, iisa ang pinagmulan yun mula sa Ama at sa Anak. Malinaw po. Kaya dito, sinasabi dito, nasusuguin ng Ama sa aking pangalan. Isinusugo ng Ama at ng Panginoon Jesucristo ang Banal na Espiritu sa mga taong maglilingkod sa kanyang pangalan. Bakit po? Kasi nga po, magsasabi ka ng katotohanan at yung sinasabi mong katotohanan, nagmula ba yun sa Banal na Espiritu? Nagabayan ka ba? Nagsasabi ka ba ng katotohanan? Tapos, ay yung sinasabing against sa pagsasalita, yung hindi aral ni Kristo. Tapos ipapangaral mo, hindi pala aral ni Kristo, at sasabihin mong aral yun ni Kristo, yun po'y kasinungalingan. Kaya yung mga bagay at aral ni Kristo, yun ang ating ituturo sa mga taong nais na magkaroon ng paglilingkod sa Panginoon at magkaroon din sila ng kaligtasan. At ngayon po, overview po tayo para sa susunod nating pag-aaral sa Espiritu Santo, para makilala din natin sa mga isinulat ni Marcos. So dito po naman tayo mag-aaral sa mga kasulatan ni Marcos, sapagkat may apat na talata na mayroon siyang ibinigay patungkol po sa Espiritu Santo. At aalamin din natin ang dahilan kung bakit ang Banal na Espiritu ay ano ba ang trabaho niya, ano ba yung kanyang purpose, at ito po yung mapapag-aralan natin dito sa aklat ng Marcos. At ito po ang mga series pa natin mapapag-aralan patungkol kay Lucas at kay Juan. At ito po inyong lingkod, Brother Owen.
Please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, muli natin balik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po, to God be the glory. Amen.